Hello mga kabayan, tayo ay maghahanda ng vegetable salad. Dadalhin ni nanay ko sa party ng kanyang kapatid. Ayan po ang lahok ng aking vegetable salad. Pipino, lemon, bell pepper, kamatis, carrots, at itong lettuce. Ayan yung ating pang, pang ano, pang, ano tawag doon? Panglagay. Ah, ilalagay natin, mimix natin ang lemon, oregano leaves, basil leaves, at seitan, at konting asin. Asin po yan nasa sachet. Kiyar, pipino. Ayan. Dadalhin ng nanay ko sa party ng kanyang kapatid. Doon sila magdi-dinner. Nalalaki ng ebot. Sana hindi ako isama para pahinga na ako mga kabayan pag alis nila. Luluto na lang ako ng bihon. Lutuin ko na pala yung binili kong pansit bihon. Hindi ko pa naluluto yung atay ng manok, ayun ang ilalahok ko. Mas gusto ko mga kabayan na hindi ako sumasama sa gabi sa lakad nila. Kasi alauna na yung mga yun umuwi. Mapapuyat lang ako. Kaya mas gusto ko stay ako dito sa bahay pag umaalis sila ng gabi. Kasama ko lang dito yung lawyer. Team bahay ko. Ewan ko lang kung aalis si attorney. Nakakulong lang naman yung lagi sa kwarto niya. Wala dito yung bunsong binata. Nagpunta ng Alsakran. Cute ng kamatis mga kabayan. Hatiin lang natin sa kalahati yan. Ang gulo ngayon ng ano ah, ng mundo ng vlogger ng mga O F W. Napanood niyo ba mga kabayan yung trending ngayon? Nakiki, nakikinood at basa na lang ako. Mahirap mag-comment. Baka mabash lang tayo. Bahala sila. Malalaki na sila. Alam na nila ang tama at mali sa kanilang buhay.
Masarap po ito mga kabayan, itong vegetable salad. Swak na swak sa mga health conscious. Sinisipon ako. Nakagwantes ako. Next, bell pepper. Pare-pareho daw ng gayat, sabi ni nanay. Next, kamatis. Hiwain lang daw ng kalahati. Ayun lang, sabi ni nanay. Pa, parang ubos. Masarap tong kamatis na mga kabayan. Prepare na natin ang sauce mga kabayan, lemon. Mm, baligtad. Wala na akong lakas ah. Cute. Another. Dalawang buong lemon po ito. Ito yung pangpaasim nila. Yung iba nilalagyan pa nila ng sesame oil. Kailangan malakas ang iyong kamay pagpiga. Hmm. Mas pinadali kasi kung pipisain mo pa ito ng kamay mo o kaya may konting olive oil or zaitun. Asin. Asin daw ito. Wala naman laman. Walang laman yung isa. Oregano leaves. Oregano. Basil.
Ayan na. Ang sauce ng ating vegetable salad. Takloban pa nakalimutan. Lagay natin dito sa gitna ng ensalada natin. Mga kabayan, yung aking nagawang vegetable salad. Cucumber, carrots, kamatis, lettuce. Tanong ko kay madam kung lalagyan ko ng pandunis. Ayan, yung ating sauce. Ilagay daw sa gitna. Dalhin niya sa party ng kanyang sister. Thank you for watching mga kabayan. Ingat kayo. Masalamat. Mga kabayan, ready na ang ating vegetable salad or ensalada. Ganyan yung bibitbitin ng aking nanay. Ayan. Salamat. Salamat. Shukran. Jazakallah. Sabi nung dalaga kong amo, lagyan ko din daw ng pandunis. Kaya ayan mga kabayan. Lagyan natin. Dito sa Saudi talaga matututo kang magluto or mag-prepare ng mga pagkain nila. Kahit hindi ka marunong kasi lahat naman ng bagay napapag-aralan. So, ayan na po yung vegetable salad or ensalada.